Gaano nga ba kasakit ang umibig kung ang huling salitang maririnig mo ay paalam? Masasabi mo bang seryoso ang isang lihim na relasyon? Sila'y gaya ng mga taong may hawak na kandila at nagsusumpaan sa harap ng dambana na sa una ay tatanglawan ang kanilang mundo ng mga mumunting ilaw nito. Ngunit kapag nagsimula na itong matunaw, magsisimula ka na ring masaktan hanggang sa tuluyang malusaw at bukod sa walang hanggang kadiliman, walang maiiwan sa iyo kundi hapdi ng mga paso ng pinaglaruang apoy. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng dalawang taong nagkatagpo sa maling panahon at sa maling pagkakataon. Naghangad ng walang hanggang kaligayahan, ngunit anong klaseng pag-ibig ang meron sila kung bawal ipagsabi at hindi pwedeng malaman ng mundo? Hindi mo maaaring sindihan ang kandila nang di nalulusaw ito. Ang kwento ng wagas na pag-ibig nina Isabel Rosario Cooper at General Douglas MacArthur o yung tinaguriang pinakamalaking trahedya ng pag-ibig sa kasaysayan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Isabel Rosario Cooper ay mas nakilala din ng lahat sa bansag na Dimples. Siya ay isinilang noong ikalabinlima ng Enero taong nineteen fifteen na tubong Maynila. Sa murang edad, maagang pinasok ni Dimples ang show business bilang batang aktres. Siya ay naging isa sa mga bituin nang noon ay sikat na sikat na vaudeville kasama sina Cathy de la Cruz, Bitang Escobar, Mary Walter at iba pang mga naglalakihang bituin. Ang salimpusang si Dimples ang nagbibigay buhay sa bawat gabi ng entablado ng Old Rivoli Theater sa Plaza Santa Cruz sa Maynila. Sila ay nagpapalabas ng mga hula-hula, dance numbers, comedy, kumakanta ng mga jazz musics at nagsasagawa ng mga silent film na noon ay siyang usong-uso sa mundo. Subalit nung sumapit ang kalagitnaang bahagi ng dekada twenty, unti-unting naglalaho ang mga silent film. Ganon din, maging ang vaudeville ay unti-unti na ring nawawala sa sirkulasyon. Panahon naman ito ng unti-unting pagpasok ng mga pelikulang Pilipino. Taong nineteen twenty-five, si Dimples ay nagsimula na ring lumabas sa mga pelikula gamit niya ang screen name na Chabing. Una sa dalawa niyang pelikula ay ang Miracles of Love noong taon